Kayo ha, kung may galit kayo sa akin, sabihin mo. Huwag na patalikod ako bago kayo magsabi na kung ano-ano. Kung wala kayong ginagawa dyan, tumahimik na lang kayo. Huwag kayong manira ng ibang tao. Kaya, kaya wala kayong napala sa buhay. Kasi yung inaatupag mo ganyan, magmarisol, marites, marisolsol, magchismis na lang. Katulad ng iba, umagang-umaga, pumupunta sa labas, makipagchismisan. Hindi nila inuuna na atupagin nila yung mga anak nila para pumunta ng school at may makain. Yung iba, nagchichismis na lang. Anong mapapala nyo sa chismis? Kung yun palagi inaatupag nyo, kaya wala kayong natutunan sa buhay kasi puro chismis na lang. Kaya wala kayong napala. Ganyan kasi ugali nyo. Nakipagchismisan at masaya kayo pag nag, nakipagchismisan kayo sa iba. Atupagin nyo naman yung sarili nyo. Atupagin nyo yung buhay nyo. Kung ano yung kakainin nyo. Yan lang po yung masasabi ko sa mga chismosa.